Click mo TikTok apps mo. Siyempre, kailangan mong i-click yan. Paano ka naman makaka-order kung hindi mo naman i-click-click yung TikTok apps mo? So, pag dumating ka na sa TikTok apps mo, kung yung sa search, dyan ka makakahanap ng mga uh, gusto mong orderin. Halimbawa, uh, search mo bag. Bag ha. Dito tayo, search natin bag. Ayan. And then, bibigyan ka ng iba't ibang uri ng bags. Halimbawa ito. Gusto mo itong may fifty-four percent off, Boss Santin Ladies. Ayan. Uh, may nakatatak dyan, add to cart and buy with coupon. Kung wala ka pang budget para dyan, pwede mo namang i-add to cart yan muna. Ibig sabihin ng add to cart, um, parang ano, parang iniipon mo muna siya. O, iniipon mo muna siya bago mo siya bilhin. Para kung meron ka ng budget para dyan, pwede mo na siyang i-buy. So, kung gusto mo naman siyang i-buy with coupon, click mo yung buy with coupon. Mm-hmm. Papipiliin ka so anong gusto mo, beige, white, apricot, dark apricot. Click mo lang yan, syempre. Click mo kung anong gusto mong colors. Yung mga hindi mo na click-click, ibig sabihin hindi na available yan. Oo. Yung quantity naman, ibig sabihin kung ilan yung bibilin mo. Kaya one lang yan kasi isa lang bibilhin mo. Gusto mo siyang uh, dalawahin, click mo yung plus. So, magiging two. Click, uh, gusto mo maging tatlo, so magiging three. Click mo yung plus, so magiging four. Kung gusto mo mag-buy with coupon, okay, click mo yung buy with coupon. Of course, i-click mo yan. And once mag, uh, ma-click mo yan, uh, dyan mo makikita yung kung uh, magkano yung uh, total ng babayaran mo. Total item ay nakatatak dyan one thousand nine hundred fifty-nine. Place order, yan yung i-place order mo para mapunta yan sa'yo. Okay? Mapunta yan sa'yo kapag nag-place order ka. Pero bago ka maka-place order pala, hihingan ka nila ng muna yung pangalan mo, yung detalye mo para mapunta sa'yo. Kasi paano naman nila malalaman kung uh, paparating sa'yo kung wala naman pangalan mo at ano mo, uh, address. Ayan, ganun lang. And para malaman mo pala na maganda ang isang item, click mo sa ibaba, merong customer reviews dyan. Oh, may nakatatak dyan customer. Ibig sabihin kasi ng customer review, yan yung mga review ng mga customer na nakakabili. Ibig sabihin, kapag maganda yung feedback, ibig sabihin maganda. Uh, katulad nito, the bag is very nice, very spacious, and fitting everything that I need to when I go out. So, ibig sabihin, maganda yung reviews, marami nakaka-appreciate, maganda.
Ganun lang. Tingnan mo mabuti yung mga customer review kasi nakakatulong, nakakatulong yung customer review para ang isang item ay maganda o hindi. Ganun lang yun. Gusto yung see more naman, dyan mo i-click-click kung mga ano, iba pang mga comments about that bag. Ayan, dyan mo makikita. Yan. Dyan mo malalaman na legit na maganda ang isang item kapag maraming ang customer review. Ganun lang po. Okay? Ganun lang ang pag-review, review. So, ganun lang pag-order sa TikTok. Pero kung hindi mo, wala ka pa namang budget, pwede mo naman yang i-add to cart. Kaya lang hindi pa hindi ata ako maka-add to cart kasi nga po puno. Halimbawa, black, add to cart. Ayan, o, ayan o, may nakatatak, your cart is full. <laughs> So, wag kang ano, mag, mag ano, maghinayang sa your add to cart kasi ano lang yan. Yes, ganun lang yan. So, ganun lang ang pag-order sa TikTok, mga mads. Okay, ano pa ba? Bigyan pa natin ng iba. Sige, yan lang muna.